Sir, uh, pang sampung linggo na raw itong oil price hike at walang humpay, talagang tuloy-tuloy. Diyos ko pong, uh, Diyos ko pong pineapple bayan ay talaga namang uh, walang katapusan yata. And uh, we're at the mercy of the oil companies dahil dito sa oil deregulation law. Tama po ba, uh, Director Rino?
Ah, uh, well, Sir Erwin, ano, with or without deregulation, di naman po talaga natin mapigilan yung pag-akyat ng international trading price. Ah, uh, siguro ang epekto lang ng oil deregulation ano, uh, sa Philippine market at saka sa consumer natin, sa mga kababayan natin, is instead na i-caution ng government before yung regulated, mayroon po tayong oil stabilization fund.
Price Stabilization Fund.
So yun po, yun ang nagsi-shield noon, nung nagko-caution ng impact.
Hmm.
Yun lang po ang nabago, nawala na po yun, kaya direkta na po ang effect sa taong bayan.
Hmm. Uh, alam nyo, meron ho akong uh, House bill na ipinile dyan. Uh, actually, pagbasura sa oil deregulation. At the same time, meron din ho akong uh, final na bill na magkaroon ng pondo na para bang O P S F, yung Oil Price Stabilization Fund ng panahon ni uh, Pangulong Marcos Senior Ito naman ay, uh, ay uh, hindi O P S F ang uh, tawag, kundi uh, budget ng bayan para sa murang petrolyo. B B M P, uh, siyempre pag-aaralan pa ng komite kung saan huhugutin yan, pero may idea na po kami. But anyway, sir, ah, uh, tama naman ho kayo. I mean, uh, world market. Pero ang nakapagtataka lang kasi, Director Rino, kat kunwari katataas lang kahapon, sasabihin ng world market, taas ngayon ng uh, one dollar or five dollars per uh, uh, blah blah blah. Sabi, bukas twenty-four hours, tataas na kaagad tayo dito. Ay, ang tanong ko dyan, sir, hindi ba lumang stock yung mga nasa gasolinahan? Bakit effective kaagad? Dapat, kung ano yung pag-ataas doon sa world market ng stock na yon, dapat hintayin nyo na makarating dito. Ba't ho ganun? I mean, uh, dyan ho nagtataka mga kababayan natin, sir, eh, na ka-announce lang ng world market, ng OPEC or whatever, eh, sasabihin na may price increase sa per barrel na ganito ganun. Abay, bukas, eh, twenty-four hours, wala pa nga twenty-four hours, partner, eh, tataas na kaagad din dito sa gasolinahan natin, effective kaagad. Eh, lumang stock naman yung gamit natin na, uh, sir, eh, di po ba? Tapos, pag nagkaroon ng rollback, ang tagal at saka hindi kaagad ganun kalaki din ang rollback.
Ah,
Ang laki ng tinaas uh, several months ago, pagdating sa rollback, gapiranggot, twenty-five centimos, samantalang apat na piso yung itinaas. Diyos ko po, paano ho kaya itong uh, masusolusyonan, uh, Director Rino?
Ah, uh, Sir Erwin, ano, so iyan po'y uh, tamang observation, uh, pero explain po natin kung bakit naging ganyan po ang sitwasyon.
Hmm.
Uh, nung mag-deregulation po, ang inilagay na lang pong uh, power ano nung Department of Energy in behalf of the state, of the government and the state na mabantayan ay ang tinatawag po na i-monitor yung movement ng international uh, price at saka yung domestic price. So, when you say i-monitor ng D O E, eh, ang nangyayari pong practice sa international market ay araw-araw po ang adjustment. So ngayon, ito naman po ang epekto dun sa supply. Uh, as far as the law is concerned, hindi po naglagay ang batas na ng period naman lang, ng formula naman lang, kung kailan mag, mag, mag-move yung price dapat uh, vis-a-vis nung hawak mong inventory.
Kaya,
Kaya ngayon, hindi rin natin ma-impose ano na, uy, uh, yung supply mo, one week yan, one week din ang adjustment mo.
kaya, kaya, kaya nga,
Uh, so ano, opo.
Mm.
kaya nga, Director Rino, napapanahon na talaga na ibasura.
So,
I mean, uh, matagal na po itong sini, sinisigaw ng Makabayan. Eh ako, hindi naman ako miyembro ng Makabayan Bloc. Eh ako naman, eh miyembro ako ng Philippine Bloc, I mean, mga Pilipino. Ibig ko sabihin lamang ho, ha, eh mali ho yung batas, may butas, eh ga, inaprubahan nila ng ganon. Sa bagay, eh, ah, sinaunang pang panahon yan, baka, ewan ko kung buhay pa yung ibang mga congressman o senador nag-approve niyan. Pero ako'y tutol ho talaga. Mukhang mali ho talaga kahit saan mong anggulo tignan. Hindi pa po dumarating yung supply. King araw-araw pa ho. Director Rino, sabihin natin, every hour on the hour, tataas sa world market. one dollar, two dollars, three dollars. Ah, ngayong alas uh, diyes ng gabi sa New York, eh, sasabihin nila, tumaas na ng uh, uh, five dollars, mamayang alas dose, uh, ten dollars, hanggang bukas, eh, tataas ng one hundred dollars. Dapat, sir, hindi pa natin maramdaman yun because ang ginagamit pa sa mga gasolinahan ay eh, yung old stock. Di po ba, uh, uh, Director Rino? Pero tama ho kayo, eh, wala ho sa batas yan. Kaya nga po, eh, request ko nga, nag-file po ako ng House Bill na ibasura na dahil hindi na po napapanahon talaga itong uh, oil deregulation law na ito. Uh, will you agree, uh, Director Rino, na I think we have to review, revisit, or study ito pong uh, oil deregulation law, uh, Director Abad?
uh, Sir Erwin, ano, um, Y- yung practicality na anggulo nung pagmo-monitor, pag-i-ensure na uh, ang nangyayaring uh, supply ay kaakibat dun sa dapat katamtaman o appropriate na price ay wala pong question dun.
Yun. Mm.
So, uh, ang aayusin po talaga kung i-revise po yung deregulation ay yung mekanismo, no, nung pag, uh, pagkakaroon nitong uh, masusing monitoring at uh, implementation.
Batas. Mm.
Ang, ang ayos pa dyan, sana mag, may, meron pong klaradong opisina at yung opisina na yon ay klarado din ang authority, no?
Tama.
Otherwise, mapupunta na naman po tayo sa kaso.
Correct.
Uh, gaya po ng ginawa namin, nagpa-unbundle po kami, eh, nakasuhan lang po yung circular namin at uh, ongoing po yung kaso dun sa unbundling ng mga...
Mm. Ay, nako, mukhang ito pong itatanong ni House Speaker, kaya kami napatawag kung sang-ayon kayo dito dahil tali naman ang kamay ng gobyerno, all he can do is uh, magpupulong at hihingin niya ang kanilang uh, tulong na baka kahit papano tulungan nyo rin naman ang sambayanan. Total, eh, kumita naman na kayo dyan, kumikita kayo. Baka pwede naman ninyo kayo, mag-ambag kayo ng tulong sa naghihikahos na bayan. You agree to that, uh, Kaobet?
Ako po ay one hundred percent po kung na gustong-gusto ko yan ganyan. At uh, sapagkat sa mahabang panahon, tama rin po kayo, yung mga nag-approve nitong uh, oil deregulation law, <laughs> yung mga baka may mga buhay pa, baka may patay na, ang uh, akin pong tanaw dyan eh, para hindi nila inunawa o inintindi o pinag-ararang mabuti, ano ba ang mangyayari sa transport sector?
Oo. Correct.
Ano ba ang mangyayari sa mga private motor vehicle pag inaprubahan natin to?
Mm. Tama.
Sana po nagkaroon ng malawak na pag-aaral tungkol dyan. At uh, ako ay natutuwa doon sa sinabi yung binasur na, i-repeal, i-revisit ang oil deregulation law.
Mm.
Napapanahon na po, Congressman uh, Tulfo, na i-revisit natin ang oil deregulation law. Kailangan na po natin yan sapagkat uh,
Eh, hindi nga po, eh, hindi, hindi revisit po yung House Bill ko. Eh. Ibasura yung uh, House Bill po na ipinail ko po dahil uh, wala na hong saysay ito.
ibasura.
Ba't pa natin bisitahin ito? Eh, kung nabubwisit ka sa bisita na mo yun, bakit mo pa kailangang pagbisitahin?
<laughs> Ay, tama po.
Palayasin mo na, di ba?
Eh, palayasin na po natin. Wala po problema. Gumawa kayo ng bagong batas na makatutulong at magiging parehas sa sambayan ng Pilipino.
Ay, syempre, pag, uh, pag, pag nirepelo natin ito at gagawa tayo ng batas, kasama po ang transport group kasi stakeholder ho kayo doon.
Naku, sir. Maraming maraming salamat po, uh, Kong.
Mm.
Alam mo, yung mga nagdaang panahon na yan, to my recollection, parang hindi po naimbitahan ng transport <laughs> sector noong ginagawa yung batas na yan. Parang itinago po sa amin yan eh.
Eh,
Eh, ako naman, dapat po, magkakaroon tayo ng public consultation sa mga mabibigat na batas na ipapairal sa ating bansa.
tama. Tama. Tama.
Kanya yung inyo pong uh, ginagawa ngayon, pinasasalamatan ko po yan At akin po kayong sinusuporta niya, sampu ng Magnificent Seven, nakausap ko na naghihintay din po kami ninyong panawagan na Congressman kung kailan niyo kami haharapin.
Oh. Ay, ay tulo, tulo ko pagdating po nito sa plenary, kasi ito ay first, second, third reading. Pagdating sa plenary, ako'y uh, magte-text sa inyo. Sasabihin ko, Ka-Obet, nasaan na yung mga kausap ninyo, mababatas? Kasi alam mo naman sa Congress, sir, numbers game dyan.
Opo. Opo, opo.
Di po ba?
Opo. Eh, hindi ho kaya kami pwedeng mag-request sa isang pagpupulong sa inyo, Kong, para uh, uh, ma- ma- eh, maikuha namin sa inyo yung aming mga nararamdaman para pandagdag po inyong pandagdag po inyong bala dun sa plenary para makarating po sa ating sambayanan.
Ay, pwede po. Ay, sus, Marisip, bakit naman hindi? Eh, pa, ang... Ah, opo, opo. Ay. Pero ito ho, sir, eh, eh, uh, I believe na assign na ho ito, i-assign na ho ito sa isa, uh, definitely sa Committee on Energy po ito. At pag nagkaganon, eh, ipapalista ko yung lahat ng transport groups na imbitahan sa pagdinig para may idea.
Opo.
Hindi naman po mga driver ang ating mga mambabatas. So, kailangan natin yung talagang gumagamit ng petrolyo araw-araw, which is kayo yun at ang mga motorista.
Tama po yan. Tama po, tama po. At saka baka ho ba magawa niyo ng paraan, gaya nabanggit niyo yata, parang si Speaker uh, Romualdez na magpapatawag ng uh, pagpupulong o mas maganda ho ata ay kasama namin kayo para makaharap namin siya.
Ay, mabuti, natawagan kita. Ay, ipapa...
Salamat po.
Mamaya po, pupunta ako sa office ni Speaker, ipapalista ko yung grupo ng mga transport group. Ano po?
Sige po, uh, Kong, at ako na ho ang bahala sa mga leader namin Magnificent Seven at pang leader na makatutulong upang ma- maipahayag namin yung aming naramdaman magmula po nung ma-approve itong uh, oil deregulation law nito.
Alright.